Hello po mga kalaki, buwan na po ng October ngayon at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers syempre sa ating mga masusugid na followers. Teka nga, October na pala no? Ano ba to? Oh, tinayaan nyo na ba kanina yung mga two digit tsaka three digit? At syempre ngayon na po ay mga kompletong six digit po ang ibibigay po natin ngayon. At narito po tayo ngayon sa lungsod po ng Baguio City. Oh, may nagbabangka. Ayan po mga kalaki, syempre mga lucky numbers po natin. Inaalagaan po natin to ng mga three days of uh, tatlong tayaan bago po natin palitan. Ano? Napakadami na po talaga nag-aabang po ng mga lucky numbers natin. Halos lahat sila nag-aabang na sa mga lucky numbers natin. Kaya ano pang hinihintay mo? Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon po mismo sa oras na ito. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kaya eto na po. Tandaan nyo ha, ang lucky numbers po natin libre, wala pong bayad dito. Pag pinanood nyo po sa umaga, in-upload ko sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok, ay inyong inyo po yan. Wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee. Kaya sa mga nag-aabang po ng mga lucky numbers namin everyday, halika na, kunin mo na, tayaan mo na at ilaban mo na. Kaya eto na po. Tandaan nyo po ha, sa mga interesado po na magpa-members po ng October, November, December, wala na pong private consultation na mangyayari dahil po meron na po tayong mga uh, kung magre-renew po ng mga kung magre-renew po yung mga nagpa-member, sila po ang may, may tatanggapin nating mga uh, members ulit. Pero pag hindi po nila ni-renew yung slot nila, ibibigay ko po yan sa inyo. Kaya abangan nyo po ulit yung sasabihin ko na pwede po na, pwede na po, available na po ulit ang slot dahil po hindi sila nag-renew. Naintindihan niyo po ba? Pag hindi po nag-renew yung mga nagpa-member ng July, August, September, ay kayo po ang makakakuha ng slot nila. Kaya okay, eto na po ang mga six-digit lucky numbers natin kompleto. Umpisahan po natin sa abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine, number seventeen, number twenty-four, number fifty-six, number thirty-seven, number forty-two, number forty-four, number forty-eight, number nineteen at number twenty-six. Ayan. Isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty-two, number twenty-seven, number twenty-nine, number forty, number forty-two, number twenty-eight, number sixteen at number five. Ayan, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number fifteen, number thirty-six, number thirty-four, number twenty-six, number twenty-one, number twenty at number eighteen. At syempre, isusunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine.
Ang six-digit lucky numbers po natin na one to twenty-nine ay number twenty-two, number twenty-three, number eighteen, number sixteen, number five, number twelve. Ayan po, at syempre ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine ay number two, number seven, number eight, number four, number four at number one. At syempre isunod na rin po natin ang five digits lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-two, number thirty-three, number twenty-eight, number sixteen, number fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto na ang mga lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang mga six-digit lucky numbers dito sa Pilipinas. Ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-eight, uh, fifty, fifty-eight, fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pasensya na, giniginaw ako, ang lamig-lamig po dito. Woohoo! Ayan mga kalaki, syempre halika na, kunin mo na. Pero bago ko ibigay ang mga six-digit lucky numbers na yan, sa mga bago po sa aming vlog, sa aming mga manonood dyan, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin lamang po kami sa Facebook. Ang Facebook po namin, Red Parunquin, na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre, meron po kaming second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers mga kalaki. Yun po ang mga legit na account na ipapollow nyo po. At higit po sa lahat, yun po yung mga doon kayo pwedeng mag-message, mag-suggest mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yun, re-replyan ko po kayo agad, agad, agad. Ayan, asa na kaya ang mga masusugid natin? Ayan o, ang dami-dami naglalakad oh. Ang sarap-sarap dito talaga sa Baguio. Kaya eto na mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin, libre yan, walang bayad. Ang private consultation po ang may membership fee. Pag gusto niyo pong ka-private consultation, abay, punta na po kayo sa messenger nyo at hanapin na po ang Red Parunquin. Sabihin nyo po, i-message nyo ako na interesado po kayo magpa-member at tatawagan ko po kayo agad-agad. Kailangan po makausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit. Okay, eto na po ang six forty-two six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Eto na. Ang six forty-two six-digit lucky numbers ay number five, number thirty-four, number thirty-seven, number thirty-nine, number eighteen at number six. Ayan mga kalaki, syempre isunod na po natin ang six forty-five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number twenty-eight, number seventeen, number thirty-two, number forty-one, number fifteen at number nine. At eto na po ang six forty-nine six-digit lucky numbers mga kalaki. Tuloy, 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 tuloy lang tayo. six forty-nine ay number six, number four, number eighteen, number thirty-six, number forty-two at number nineteen. Isunod na po natin ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number eighteen, number twenty-one, number twenty-three, number seventeen At number thirty-eight. Ayan, ito na po ang last, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number sixteen, number twenty-two, number five, number eleven, at number forty-six. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers ngayong alas onse ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers po natin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. Ito na po tayo sa shoutout time tayo. Siyempre kanina may nakausap tayo kanina, bumili tayo ng taho. Isa shoutout ko lamang po si Kuya. Hello po Kuya, nagtitinda, na, nagtitinda ng taho na talagang tumataya rin pala ng mga lucky numbers natin. Ano? Maraming maraming salamat Kuya Ray. Ayan. Masarap na masarap yung taho nila, strawberry flavor. At syempre sa mga nagbabangka rito kanina, ayan, sa mga bangkero dyan, mga tumataya rin sa atin, maraming salamat po sa grupo nila dyan sa Burnham Park. Hala, sana po manalo kayo at nawa po magustuhan nyo po ang aming mga lucky numbers. At syempre ito po sa uli si S G Red nagsasabi, sa Lucky World po namin ni Lola Carmen, kayo po ay siguradong, siguradong legit na sasaya. Kaya kung gusto mo, ano pang hinihintay mo? Aba, ikaw na mismo ang mag-decide kung talagang gusto mong lumaban sa amin. Ito po ay walang pilitan na at sana good luck, manalo ka.